Muling magkakaroon ng espesyal na kolaborasyon ng S B nineteen kasama ng prangkisa ng donut chain na Dunkin' Donuts sa Pilipinas pagsapit ng Huwebes, Abril onse. Kinumpirma ito mismo ng official social media platforms ng Mahalima at ng donut chain pasado alas onse ng umaga ngayong Martes. Base sa mga litrato at mga captions na ating natanggap, It's Dunkin' Blank Time at brewing something special ang kanilang inihanda na mangyayari yan alas singko ng hapon sa pamamagitan ng official YouTube channel ng Dunkin' P H. Gaya ng inaasahan na sandamakmak na mga pabati ng congratulations at good luck ang ipinarating ng mga eighteen at pasado alas sais ngayong Martes ng gabi ay lampas labinlimang libong reaksyon na ang natatanggap ng page ng Mahalima. Gayon din ang mga daan-daang comments pa na dumarating habang ginagawa natin ang ulat na ito. Hindi ito ang unang beses na nagkaroon ng, ah, pagsasanib puwersa ang S B nineteen at Dunkin' dahil noong nakaraang taon na sumakto pa ng Semana Santa ay nagkaroon din ng mga patalastas na nagpapahiwatig ng mga summer games ng, ah, donut chain kasama ng, ah, Philippine Pop Kings na ginanap pa sa isang go-kart racing circuit. Kilala ang Dunkin' Donuts sa kanilang slogan rito sa Pilipinas na pasalubong ng bayan at maliban pa sa Mahalima, kanila ring celebrity endorser ang sikat na South Korean actor at superstar na si Cha Eun-woo. Samantala, ticket updates naman tayo kaugnay ng pagtatag World Tour Japan. Sold out uli ngayong araw ng kagitingan ang mga dagdag na upuan para sa V I P section na nagkakahalaga ng halos labimpitong libong piso bawat isa or thirty-three thousand one hundred forty-three yen. Ang mga natitira na lamang ay ang mga V I P gold at silver variants na mayroong, ah, sound check or yung tinaguriang upgrade two, habang wala namang paggalaw sa bronze section na nagkakahalaga ng, ah, sixteen thousand five hundred yen o lampas sa siyam na libong piso bawat isa. Para sa Mabuhay Radio News, na walang takot at walang pinapaboran at media partner ng Pagtatag World Tour Japan, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.